Si Mamang uli ah.
O, siya pinakaula
Mga lips to lips sila ni Mamang.
For all those times you stood by me, for all the tears that you made me
Oh.
Yeah!
see.
Oo. Eh, sabay eh, tito niyo.
For all the joy you brought to my life, for all the wrongs that you made right.
Blow na da. Ikaw nag-blow.
For every dream you made come true, for all the love I found in you, I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall.
May pangalan ko na mga comment ang alas seven. Sinungalan.
You're the one who saw me through, through it all. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see.
Tingala ko sa mama English, hindi mo. English.
You saw the best there was in me.
English nga doon.
Lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe. I'm everything I am because you love me. So, ang amo ni nga lyrics pang sa, basta mabatian ko ni kakadumduman ko gid kamo duwa ni mama. Kay kaka-appreciate ko gid tanan nyo nga obra sa amon.
Malan na da nga.
Sang bata pa ko daw hindi ko kaintindi nga ano lain kami. Kay syempre wala kami guidance kay kamo ni mama busy kamo sa elemental. Tapos ako gakadto lang sa eskwelahan, wala ko say. Tapos ang ang pagkaon na pang matanaw ka sa classmate mo mga hotdog nila sudan. Tapos uh, ang akon wala wala ko sudan, mabakal ako piso linangga. So sa amo to nga time sang bata pa ko do damo ko ano question sa self ko. Amo man guro sang high school ko pa nga do nagtinungol ko. Nga do wala na ko kaintindi daw gina-compare ko ang life ta. Pero kung diin pa nga nanga, nangabuhi na ko, didto ko gid tanan na-appreciate nga ginahimo nyo gid gali ang best nyo. Pangita, pangadlaw-adlaw para pang-provide sa siya mga bata. Kag na-appreciate ko gid tanan kay kamo gid duwa ni mama ang sige gid kulit sa akon nga nga magbalik eskwela. Kag ari na pa, nakatapos na ko. Kag amat-amat naman ko bulig. Kabay pa, wish ko lang tagaan ka pa malawig nga kabuhi sa Ginoo para matagaan pa ko time nga magbawi sa ginobra niyo sa amon. Palangga ko gid kamo duwa ni mama pa.
Ande.
Happy birthday!
Ah, si Tita Linlin.
Nang Linlin naman.
Asawa, asawa.
Mga asawa, mga asawa kag asawo.
Hindi lang hindi lang English.
English man!
Ano kami siya, Papa? Ngigina sa kami lang.
Ang kunin mo, ang Chinese.
Happy birthday! Ano pa? Ang handom mo nga lagaw, ang ginapangayo mo nga lagaw, mahatag lang kita. Hindi ta hindi ta lang pagplanuhon kay hindi kinamdayon.
Surprise.
Hindi man surprise no, hindi kinamdayon niya. Hindi lang na yung pangmaabot ang importante pero may good health lang gid sa family. Kaya pasalamat lang kita nga okay ka na, kaya paayo ka gid mayo kay damo pa ka na malagawan. Kaya ano daw may papang kita na love you pa.
Ah, si Manong G, ah, Manong Ryan.
Wala.
Si ano pa mo, si Michi pa mo.
Miche,
Hindi lang mag hindi lang mag thank you for calling.
Agot mo ba? Agot mo ko mo.
Pa-English siguro yan.
Ay, hindi ba
Ah, English. Ah, English.
English, oh, pagwala yung ang falling, rising intonation. Hindi yan.
Yeah.
Pang, thank you sa support. Kag pagpalangga
Ikaw naman. Mag-wish ka man
sa mga apo mo. Kag um, more blessing and more birthday.
Kailangan.
Thank you.
Oh, ano na? Di, wala man na sa picture.
Video call.
Uy, pa si Rian pa.
Maria.
Ay, ara lagi si Rian.
Uy, hindi siya prepared. Hindi siya prepared.
Picture ay video, no?
May B siya.
Hindi, hindi siya prepared.
Ay pa, happy birthday.
Thank you.
Ala ka.
Hindi namin hindi mo sa usawan.
Totoo lang. Sa akong papa nga papa ko gid, why ko ka-experience. Makaistorya ko sa akong papa birthday sa sa subong nga edad.
Okay, nag-message pa. Ta, ikaw ay tapos pag mo video.
Ay papa ko di ko naka naka-experience.
Parehas kita rin.
Sa totoo. Pero pang salamat sa pagpalangga nimo sa amo. Bisan tuod halin nga na ano kami ni Edsel, ari kami diri sa subong nga tani nang damo ka pa birthday nga nga matabo kay maka-enjoy pa ta kag sa imong mga apo. Salamat din pagpalangga sa amon kag pag-intindi sa amon kag happy birthday liwat pa. Kag I love you.
Thank you.
Yeah.
May tawag, may tawag. Wala, may tawag.
Oh, magising ni karon.
Amo lang na.
Pero may kape ka man na guro ah.
Wa I know.
Wa ka mo award kay Mamang tapos tapos wish dito ka mo award.
Amo lang na ako na pang salamat gid sa tanan sa pagpalangga sa guidance sa amon kag wish ko gaan ka pa sa lawig nga kabuhi para maupod mo pa gid mga dagko mga apo mo kabataan. Amo lang pang happy birthday. Love you.
Thank you. Thank you.
Last.
Sino na?
Mama! Mama.
Mama nga.
Mamang!
Mama. Patay na tayo sanggit.
Ang